Hi guys! This is me, Angelicamae Chanica Vlog. So, throwback. Yun guys, nakita nyo guys ha, may kuting dito. So, wala yung nanay niya. Kapag nandito yung nanay niya, tsaka natin siya ibabalik sa kahon. So, tara na po. Touch na po natin. So, wait lang. Siyempre guys, kailangan natin mag-gloves. Kasi hawakan natin yung mga pusa. Ayan. So, wait. Sana wala pa yung nanay. <coughs> Wait lang guys, ang hirap isuot.
So dito guys, may nanganak na nanay na pusa, kaya ayan, mag-gloves ako para mahawakan ko yung mga kuting. And then ready na ako hawakan yung mga anak ng pusa. So mabait naman po sila. So dalawa lang po yan. So pakita ko po sa inyo.
Gugulat naman ako. Papakita ko lang guys sa buhay ko. Teka. So, ayan siya guys. Ang cute. Cute niya guys. Ayan o. So, sarado po yung mata nila.
So dalawa po yan.
Parang gusto ko yes.
So yung isa umiiyak at maarte pag hinawakan.
So, laban ng kuko nila guys.
So ayan, hindi po umiiyak.
Ayan o.
Yung isa guys umiiyak talaga.
Ito ay may black, may orange, may white.
So dalawa po sila.
So, yung isa naman guys, yung anuhin natin. So, tara. So, ayan guys, yung isa naman. Ayan. Naiiyak talaga. Ayan na. Maiyakin to siya guys. Ayan na. Ayan guys, oh. So, ayan guys, maiyak-iyakan sila. Yung isa guys, hindi maiyakin. So, wala yung nanay niya, naghanap pa ng pagkain. So, mas makit yung white kasi lang maiyakin. <laughs> So, ayun guys, kailangan ko talaga naka-gloves ako kasi paghahawak natin sila.
Katalim ng mga kuko nila kasi mga baby pa. Tapos pag lumaki na sila, masungit na agad. Kaya, ayun. So, nakalagay siya sa may ipitan yung gloves ko para protective tayo sa mga kit. So, ito sila guys. Yung mga
So, dito po nanganak ang nanay na pusa sa may kahon na yan.
So, dalawa
Kaya don't worry guys, naka-gloves naman ako kapag hinahawakan sila.
Ayan. Yun lang guys, pinakita ko lang yung mga anak ng pusa. So, thank you for watching guys. Bye!